Hello, everyone. So we are live. I'm so sorry kasi 10 minutes akong late dahil may technical <laughs> problem. As you can see, napaka-weird ng angle ng camera ko kasi iba yung camera ang nakakabit sa laptop. So, as promised, pasensya, Tuesday ko sana gustong gawin to, pero as promised, magla-live tayo kasi I know na ang dami na sa inyong gusto malaman kung paano ako nagkaroon ng online job, paano makahanap ng online job. So, yun nga rin pa, pag-uusapan <laughs> itong buhok ko. Oh my gosh. Ang lamig. So, <clears throat> ano na namin guys, bukas last day na namin dito. Uwi kami Monday. Let's see. Okay, good evening. So, medyo pagod ako kasi kanina, buong araw kami nag-ikot-ikot. Pagkatapos, lipat-lipat kami ng train. Kaya yun. Tapos pasensya niyo na sa kalat, nagliligpit na kami ng gamit kasi uwi kami ng Monday. Balik na sa Bacolod. So, guys, ayoko kasi na parang magulo yung discussion natin today because I only have 30 minutes to spare. Kasi medyo pagod ako and I'm sorry about that. I-focus na tayo sa promise ko na we're just gonna talk about paano ako nagkaroon ng online job, saan ako naghanap ng mga online gigs para yun yung kasi yung ginamit kong pang ano eh, para mabayaran ko yung mga utang ko sa mga online loan apps. And yun, paano ko eventually naging VA. So kung meron kayong mga tanong at meron kayong mga issues about mga online loan platforms, please check my weekly update videos kung saan sinasagot ko yung mga tanong about issues with Ola. So, binasa ko lahat ng comments or lahat ng questions about the online job. So, ang dami. Kaya, I'm just gonna share my story and hopefully yung lahat ng mga questions na yun ay masagot. <laughs> Hindi ko kasi, ano eh, ang dami-dami talaga and basta, gusto kong, ano, pinag-isipan ko talaga how to keep things organized for today's live session. Okay, before we continue, so we currently have 34 people online. Thank you sa mga 7 na nag-like. And, uy, okay, <laughs> mayong gabi. Ay, kilala ko to. <laughs> So, sa mga andito na ngayon sa ating session, Michelle, Vicky Manzano, William, Jessil, Vicky Manzano again, Binabati ko. Hindi ako marunong bumabati. Shout out, shout out. Sige, ganon. Shout out. Hindi kasi ako sanay sa mga <laughs> ganito eh. <laughs> Okay. Yes, Bisaya, Ilonggo, Tagalog. Ano gusto mo? <laughs> So, ang dami niyong matututunan, promise, sa mga, yung session natin ngayon para to sa mga bukas ang isipan, mga open-minded. Pero hindi ako magbebenta ng kung ano-ano dito, ha? <laughs> Uy, nanonotice ko parang daming Ilonggo dito, daming Bisaya. Pa-shout out kay R, ano ba to? Amnel Lina. Thank you. Thank you everyone for being here. <laughs> Alam niyo, hindi talaga ako sanay mag-vlog kasi dito niyo mahahalata yung aking accent, <laughs> Ilonggo accent. At kasi alam mo yung mabilis kasi ako mag-isip. Kaya minsan, Ilonggo yung nasa isipan ko, gusto kong sabihin sa Tagalog, kaya yun halo-halo siya. So, sorry po sa mga nagtatanong about online loan apps kasi ayoko kasi ng magulo, ano ba? So, kung meron kayong tanong about a particular loan app, meron akong marami na maraming videos. So, punta kayo ng channel, i-click yung videos at saka i-type nyo yung name ng online loan app. At kung may mga problema kayo sa mga hinaharas kayo ng mga OLA, yung ipapabarangay kayo ng mga OLA, papakulong kayo dahil hindi nakabayad sa OLA, puntahan nyo yung mga weekly updates natin, ha? Kasi dun ko po ina-address yung mga questions nyo. So, okay. Another round ng mga pa-shoutout bago ako magkwento ng aking journey as a VA. <laughs> Chanel's Vlog PH, shoutout. Mark Louis Nuque, Christine, sorry ha kung hindi ako magaling mag-pronounce dito. Vicky Manzano, Christian Senina, Jelly Ann Opeña, Michelle, kanina ka pa. <laughs> Char, Aldrich Mar Official, <laughs> Teardrops, Christina Rosano, hello, hello, hello. Kung hindi ko man nakita yung pangalan niyo, pasensya, hindi ako, naduduling na yata ako sa sobrang pagod. So ayan, magkwentuhan na tayo about ng job ko ha. So 10 years ago, mahilig ako sa ganyan. Pero promise, matagal na talaga. So, didiretsuhin ko na kayo to set the right expectations ha. So, sa pagiging VA or pagiging online or admin or remote worker, work from home, whatever. Pag may nagsabing VA ako, then work from home yan, whatever the nature of the job is. Didiretsuhin ko na kayo to set the right expectations. Hindi siya mahirap, pero hindi siya madali. Because most of the employers, I don't know with others ha, kasi yung mga boss namin sa US kasi sila.
Usually, they want someone with experience. Ngayon, si employer ng husband ko, okay sa kanya na kahit wala pang experience, pero merong call center background kasi yung mga nauna nang na-hire, yun yung magpo-provide ng training. Pero yung ako, tsaka yung husband ko nagsimula sa kanya, walang training-training. Parang sinugod ka na talaga sa digmaan ng walang ka-prepare-prepare. That is why most ng mga American <laughs> na mga boss, mababait sila, but they expect a lot. Like dapat mabilis kang mag-analyze, mabilis kang matuto, meron kang initiative. So, <laughs> okay, ang dami nang nagko-comment ha. So, ayun. So, dapat yun, just to set the right expectations. Hindi siya mahirap, promise, hindi siya mahirap, especially if marami ka ng experience, pero hindi rin siya madali, especially if nagsisimula ka pa lang. So, in terms of experience, ano ba yung mga naging experience ko, guys? Yung experience ko is yung odesk.com, na ngayon ay si Upwork dot com na. So, sa Odesk, ang dami kong pinagdaan ng mga trabaho kasi nag-create lang talaga ako ng account na hindi ko alam kung anong gagawin ko dun. Nag-create ako ng account, nag-verify ako. Alam niyo yung para ka nag-a-apply sa OLA, magbibigay ka ng information mo, magbibigay ka ng ID mo para maging verified user ka. So yun, sa Upwork ako nagsimula, nag-create din ako ng account sa onlinejobs.ph, pero hindi, parang feeling ko <laughs> ang daming loko-loko dun. So, mas gusto ko yung Upwork. So, dun sa Upwork, nagsimula ako sa pasulat-sulat ng 500 words, 100 words na articles na about different topics. And kada article or essay, tawagin natin essay or article, $2 yun mga bes, yung mga ganon. Pero, the more you write, the more ka rin magkakaroon ng income, di ba? So, for example, in 1 week, nakakuha ako ng project. Depende siya sa kontrata. Doon talaga ako nagsimula sa pagsusulat eh. So, makakakuha ka ng kontrata, for example, sabi magpapasulat ng 500 articles, yung bayad $5. Yung matatanggap mo is 450 lang actually kasi meron ding cut si Upwork. Pero, pagkatapos mo natapos yung trabaho na yan, hanap ka naman ng bagong gig. May iba na dalawang articles yung order, may iba tatlo, tapos per article yung bayaran. Basically, what I'm trying to say is that the more you write, the more you earn. So, doon ako nagsimula, mga bes. So, hindi siya masasabing job, gigs lang siya kasi project-based po siya. So ilang taon ako nagsulat na nagsulat, yung ganun articles. And along the way, marami ako na-encounter mga different topics na alam mo kasi mari-research mo lang naman yan sa internet. So sa pagre-write lang ng articles dun sa mga projects na nakukuha ko sa Upwork, nakakaano ako ng $150. Pero syempre imagine ilang articles yung susulatin mo para lang makaipon ka ng $150 in one week. So pag tinatamad ka magsulat, syempre mababawas, liliit din yung kikitain mo. If, <sighs> ano sa Tagalog yung mapisan? If you are mapisan, I think gets niyo meaning niyan, then marami ka rin kikitain. <laughs> Yun yun. Yun yun. So dun sa Upwork, dun din ako nakahanap ng trabaho na